Hello mga kapalangga!
Good morning, good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, andito na naman tayo guys sa Matabungkay. Ayan oh. Wow, ang ganda. Tara, let's go. Pasok mga kapalangga. So ayan, nakachamba na naman tayo. Siyempre, as usual, unang hirit pa rin. So ayan. Tara guys, makapag-video-video na naman. Let's go! Hello! Wow, ang sarap sumakay dyan. Mamaya guys, sasakay tayo. Pagkatapos ng live, ayan. Oh, ha?
Kuya Rainier! Kuya Rainier!
Ganda.
Is babasi kaloy para kasi hindi na magaan.
Ayan guys, mamaya sasakay tayo dyan.
Lalapit po dito yung kalsada sa iwasan na naman. Okay, standby na po tayo lahat.
Yan si Kapalangga, oh, nakasakay na, oh. Ayan, pa-smile, smile pa si Kapalangga. Ayan, oh. Ayan na guys, lalarga na sila. Ayan, oh. Banana boat. Ayan, at saka yung ano ang tawag niya, nakalimutan ko guys. Teka lang. UFO pala yan guys, UFO. Ang sarap sumakay doon, oh. Ayan, oh. Wow! Mamaya guys, <laughs> sasakay tayo dyan. Ang problema guys, walang magbibideo sa atin. Ayan, lalo na dyan sa banana boat, oh. Wow, ang sexy nila guys. Yun na, alis na sila. Ayan, hihilain na. Sana walang malaglag, oh. Ayan, oh. Doon sila sa laot guys. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na, alis na sila. Go, go, go! Ayan, hinila na, oh.
Gulay na blinanch lang natin, no? Para ano pa rin sila.
And then yung talong, inihaw lang, may dala ng balat.
Yeah. The nutrients is still there.
I love kung paano nila dinisplay at sinerve sa atin yung food.
Ganda, di ba?
Pero
Sarap guys. Ayan oh. Uh-huh. Siyempre kakain tayo mamaya. Yun na nga, nakabalik na sila. At least wala naman nalaglag sa kanila guys. Ayan, ayan na sila. Uy, may nag-ano guys oh. Kayak. Meron din silang swimming pool guys. Ayan. Ayan oh. Ganda. Yan yung mga cottage nila guys. Naku, ang dami guys. Paikot. Ang lalaki guys. Pang big family. Ayan oh. Yan. Oh, di ba? Ano pa? Pasyal na. Yun na nga mga kapalangga. Hindi na pinakita ni Kapalangga nung sumakay siya sa banana boat at saka sa UFO. Dahil wala nga magbibideo sa atin. So ayan oh. Di ba? Ito na guys. Ito ang pinaka-the best sa lahat. Ang bait ng may-ari guys. Nagpakain siya sa amin. O, di ba? Wow! Ang sarap ng ulam guys. Kaya ano pa? Kainan na ito. Kainan na. Ano ka palangga? Pumila ka na. Ayan oh. Eto na guys. Ayan oh. Konti pa lang yan guys.
Kain na kami guys.
Pauna pa lang yan. May pangalawa, pangatlong balik pa yan. O, di ba?
Kainan na.
Thanks for watching mga kapalangga. Bye-bye!